Sila gising. Welcome to my vlog. Ayan.
Something fall down here.
No, no.
Ayan.
Here, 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 here.
Sobrang laki ng tilapia, guys. Ang sarap-sarap po. Pinirito. Hmm? Pugo. Ito na ang itsura ng pugo. Nilaga siya tapos pinirito. Ang sarap kaya. Hmm? Laki-laki ng tilapia, guys. Mainit pa. Hmm. Ang sarap ng itsura niya. Ito naman ang bilo-bilo, bilo-bilo. Sawsawan dalawang klase. Ayan. Ayan. Ito talaga ang sobrang laki, oh. Hmm. Thank you for watching.